Hello mga findings! So welcome sa ating adventure na naman dito sa mundo ng aking vlog. So ang ating adventure for today ay mainit-init pa. So kung ikaw na nasa Pilipinas at gusto magtrabaho abroad, ngayon mga ka-findings, si Croatia, ang, ban ang bansang Croatia sa Europa ay nangangailangan ng almost five hundred na katao or almost five hundred na iba't ibang klase ng mga position. So ito mga finding, hindi mo kailangan ng agency para makapunta ng Croatia. So ito mainit-init pa, legit talaga ito, galing ito sa Facebook page ng D M W. So hindi ito scam, hindi ito um, kung ano-ano lang. So sinasabi ko sa inyo mga finding, kung ikaw ay gusto magtrabaho sa bansang Europa, sa Croatia, so yung gobyerno or yung D M W ay nangangailangan ng mga worker. So ano-ano yung kanilang mga kailangan. So kailangan nila ng room attendant na two hundred fifty-five. At kailangan din nila ng mga waiter ng one hundred ten at kailangan din nila ng mga chef or mga cook na seventy. Kung pasok yung um, experience mo sa mga na-mention ko, abay yung Croatia na yung nag-iintay sa'yo. Kung ikaw ay nasa Pilipinas, punta ka lang sa office ng D M W or sa mga website ng D M W at pwede kayong mag-apply. Uulitin ko mga finding, legit to. So wala kang agency na pupuntahan. Pupunta ka sa D M W para mag-apply ng application mo papuntang Croatia. So meaning to see, meaning to, to say, hindi mo kailangan ng agency para makaalis ka ng Pilipinas. Kung ikaw ay nasa Pilipinas ngayon, punta ka na sa office ng D M W at kung ikaw ay isang waiter, isang room attendant, isang chef, bay ito na yung pagkakataon mo para makapagtrabaho sa bansang Europa, sa Croatia. So wag mo nang papalagpasin itong mga finding. So baka ito na talaga yung chance mo na makapagtrabaho sa Europe. So ito, um, wala siyang agency. So talagang government to government ito. So from government sa Pilipinas to government sa Croatia. So wala talagang agency na dadaanan. So kung ikaw ay um, gusto magtrabaho sa bansang Croatia, ay ito na yung pagkakataon mo. So ingat lang kayo kasi minsan may mga ma, eh, may mga agency din kasi na hindi legit. So ito hindi siya um, involved yung agency kasi ito nga sabi ko is government to government. So kung ikaw ay isang chef, isang room attendant, isang um, waiter, waiter o waitress, eh, ito na yung pagkakataon mo para makapagtrabaho sa bansang Europa, sa Croatia mga finding. So ang range nito, um, kung ikaw ay room attendant, isang waiter, or isang chef, ang range ng sahod nito is nagkakahalaga ng sixty-two thousand to seventy thousand pesos. So saan mo pupulutin yun mga finding, di ba? So ang laki. So ang laking sahod nun at depende pa yun sa mga sa mga company na papasukan ninyo kung libre yung accommodation ninyo, libre yung pagkain, libre yung internet. So doon nyo yung malalaman sa kapag kayo ay na-hire At nakausap na kayo ng mga employer ninyo. So, di ba nag-apply kayo sa D M W? So, pagka na, um, kapag na-hire kayo sa D M W, hahanapan kayo ng employer. Tapos yung employer mag-i-interview sa iyo online. At kapag naging fit ka or pumasa ka dun sa interview ay uh, pwede ka nang pumunta sa bansang Croatia. So, ang kailangan lang naman dito na i-provide mo is kailangan may passport ka. So, valid ka, kahit paano ay valid dapat yung passport mo at dapat mayroon kang certificate of employment. Isa yun sa mga tinitignan. At yung mga, of course, yung mga certificate mo before kung may experience ka, uh, para proof lang na talaga namang legit yung experience mo. So, importante passport, tapos certificate of employment. So, yun. Tapos, the rest medical na kung pumasa ka na sa final interview sa employer mo. So, yun lang mga finding kung ikaw isang waiter, room attendant, or chef, aba ito na yung pagkakataon mo para makapagtrabaho sa bansang um, Croatia. So, part po ito ng Europe. Part na po siya ng Schengen. So, wag na kayong um, mag, I mean, I mean, bilisan nyo na kasi four hundred plus or almost five hundred plus lang yung kailangan nila. So, kung ikaw room attendant, waiter, or chef, or cook, ba ito na yung pagkakataon mo para makapagtrabaho sa bansang Croatia, so sa Europe. So, yun lang mga finding. Sana ay nakatulong itong aking information. So, apply na kasi sa mga office ng D M W kasi government to government to. So, wala kayong agency na dadaanan. So, yun lang mga finding and see you sa next na adventure dito sa mundo ng aking vlog. Bye mga finding!